Welcome sa aking YouTube channel, Sir M T V. At uh, sa vlog na ito ay pag-uusapan natin ang mga konteksto ng suliraning pangkapaligiran. Okay, samahan niyo ako kung gusto niyo malaman ang uh, tungkol dito. Ang uh, pagkilos para sa pangalaga ng kalikasan ay uh, nagsisimula sa pangunawa natin sa mga sanhi at uh, bunga ng suliranin at hamong nararanasan natin sa kasalukuyan. So tulad ng nabanggit natin, iba't iba tayo ng pagpapahalaga. Sa isang lipunan ay may uh, iba't ibang pagpapahalaga, iba't iba ng opinion. Dahil doon ay uh, nagkakaroon tayo ng uh, suliraning panlipunan. Isa na rito ay ang uh, suliranin natin sa pangangalaga ng ating kalikasan. Nagsisimula talaga sa awareness, ano, tungkol nga sa mga bunga at uh, sanhi. Ano nga ba ang cause and effect? Ano ang dahilan? Paano naapektuhan ang ating kapaligiran, ang ating mga desisyon, ang ating mga pagkilos? At malalaman natin sa mga susunod na video kung uh, ano nga ba ang sanhi ano, ng ating mga uh, kawalan ng disiplina, irresponsable nga pagkilos tungkol sa solid waste, lalo't higit ano, sa pagtatapon natin ng basura sa kung saan saan. So sa araling ito, tatalakayin natin ang kalagayan ng ating kapaligiran dito sa Pilipinas. Kahit uh, obserbahan ninyo, ay uh, ang mga Pilipino ay walang disiplina sa pagtatapon ng basura, tapon dito, tapon doon, napakakalat ng ating paligid. So paano ito masusolusyonan? So yun ang ating uh, tatalakayin ngayon. Sisimulan natin sa mga estudyante, sa mga grade ten, na magkaroon ng kamalayan tungkol sa pangangalaga at uh, tungkol sa responsableng pagkilos para maprotektahan ang ating uh, kapaligiran. Ang mga irresponsableng pagkilos ng mga Pilipino ay uh, nagre-resulta ito sa pagkasira ng ating kapaligiran. Dapat maging aware kayo ano nga ba ang epekto ng pagkilos na ito ng mga tao at paano nito naapektuhan ang ating kapaligiran at ang ating pamumuhay bilang mga Pilipino. So ang tanong eh, gaano nga ba kahalaga ang likas na yaman? Pwede nyo sagutin yan, ano? Uh, comment down below sa tanong na gaano nga ba kahalaga ang uh, likas na yaman. Alam naman natin na sa likas na yaman natin, nandito natin nakukuha yung mga hilaw ng mga materyales, mga produkto sa dagat, ano, mga isda, mga pagkain natin yan. Tayo ay uh, tatanim, palay, at kung ano-ano pa nga mga produkto na pwede nating kainin. Ibig sabihin, dito sa likas na yaman, dito tayo kumukuha ng ating mga pang-araw-araw na pangangailangan. Dito tayo nabubuhay, nagpo-provide ito sa atin ng hanap buhay, itong mga likas na yaman. sixty-five million ng mga Pilipino ay umaasa sa likas na yaman para mabuhay. Ganyang kahalaga ang ating uh, likas na yaman. At sa katunayan, noong uh, report ng twenty fourteen, nasa twenty percent ng uh, gross domestic product ng Pilipinas ay mula yan sa pagsasaka at saka pangingisda. So mula naman sa yamang uh, gubat, one point four ng uh, gross domestic product ay mula sa yamang gubat. Uh, two point one mula naman sa pagmimina. So ganyan kaunlad ang Pilipinas. Likas na na maganda ang Pilipinas. Pero bakit nagkakaganito? Unang-una niyan ay ang kawalan ng disiplina ng mga Pilipino. So hindi sila aware dun sa epekto ng mga illegal na pagkilos, illegal na aktibidades ng mga Pilipino, ay hindi sila aware dun sa mga epekto nito sa ating kalikasan. Nandiyan ang mga isda, pero anong ginagawa? Mga illegal, uh, walang habas na pagtatapon ng basura sa kung saan-saan, ay mga irresponsableng pagkilos ng mga, Pilip- ng mga Pilipino na malaki naman ang epekto sa ating lipunan. So hindi na hindi tila baga hindi nabibigyang halaga ano ng uh, mga Pilipino ang ating kalikasan. Putol dito ng puno, putol doon, at kung ano-ano pa. So itong uh, topic na ito ay uh, magbibigay ng realization sa atin ka- tungkol sa kahalagahan ng ating mga likas na yaman at ano ang mga dapat nating pagkilos para maprotektahan ito at para tayo ay tuluyang uh, mabuhay at uh, magkaroon ng hanap buhay, may makain. Ano, <laughs> hindi lamang tayo sa kasalukuyan kundi ganun din naman sa ating mga anak at magiging apo pa. Okay, so sana ay uh, ang video ito ay nakapag-provide sa inyo ng uh, kaunting kaalaman. Ano? So hindi lamang yung mga hindi lang nakakaapekto yung uh, irresponsableng pagkilos ng mga Pilipino tungkol sa likas na yaman, kundi may mga natural pa rin calamities, ano, katulad ng bagyo, napakalakas na pag-ulan, pagguho ng lupa, mga pagbaha, napakalaki rin ng epekto niya sa atin. Pero yung mga simpleng pagtatapon ng basura ay makakatulong yun para maibsan yung uh, malawakang pagbaha na yan dito sa ating bansa. Maging sa pagguho ng lupa, yung mga irresponsableng pagpuputol natin ng puno ay mapipigilan sana yung uh, pagguho ng lupa kung tayo responsable sa pagpuputol ng puno. Okay, so sana ay may natutunan kayo. As sa next video, uh, di-discuss naman natin ang solid waste. Okay, thank you so much sa inyong lahat sa pakikinig. Uh, maraming salamat. Ingat kayo. Thank you so much.